Dahil sa pagpayag ng FIBA na muli makabalik si Justin Brownlee sa ating Gilas Pilipinas ay buhay na buhay na naman ang mga balita patungkol sa kanya, lalo na sa China na humahanga sa kanya, at yung iba naman ay galit dahil sa pagkakapanalo ng Gilas Pilipinas sa China noong Asian Games. Ayon sa isang article sa isang Chinese sports site, pagkatapos payagan ni Justin Brownlee na makabalik sa FIBA, ay lumabas ang balitang ito na may pamagat na "Who the hell is Justin Brownlee?" Ayon sa report ng isang Chinese analyst na si Justin Brownlee daw ang pumatay noon sa kanyang pinakamamahal na national team. Hindi naman daw ito isang NBA star. Nakapaglaro lang ito sa NBA sa preseason game dati. Pero saglit lang, nabigyan ng 3-day contract ng NBA pero hindi nakapaglaro ng regular season sa NBA. Tinalo daw sila noon ng isang player na hindi naman daw isang NBA player talaga. Sa article ng isang Chinese site, binalikan nito ang basketball career ni Justin Brownlee, yung journey ni Justin Brownlee sa pangarap nitong NBA na hindi naging successful, kung paano ito na-waive ng New York Knicks, fast forward kung paano ito pumasok sa PBA, kung ilang championship ang nagawa nito sa PBA at kung paano ito nakapasok sa national team ng Pilipinas, at kung paano hindi daw ito naispatan ng CBA na maging import sa kanilang liga. Kung nakita lang daw sana ng Chinese Basketball League ang isang magaling na import, ay baka daw naglalaro ito ngayon sa kanilang liga. Samantala, sobrang gaganda naman ang ipinapakita ng mga Japan boys sa B-League. Unahin na natin si Third Ravena na naka-score ng 18 points at may 8 rebounds sa pinakahuli nilang laban. Pang-15 sunod na panalo na nila ito at hindi pa natatalo. At number 1 sila ngayon sa kanilang distrito. Grabe naman ang performance si Dwight Ramos nitong isang araw na nakapagtala ng 25 points, may 5 rebounds at may 4 assists. Ito ang career season high points si Dwight Ramos simula nang mapunta itong Levanga Hokkaido. Ang inaabangan naman na si Kai Sotto ay nagtala ng career high minutes na 25 minutes above sa pagkakapanalo nila sa Sunrockers Shibuya. Naka-score nga si Kai Sotto ng 5 points lang pero nakapagtala ng 10 rebounds para mapanalo nila ang laban. Ayon sa report ng FIBA, pangunahan ni Kai Sotto, June Mar Fajardo at Dwight Ramos ang ating Gilas Pilipinas sa Asian Qualifier kasama ang nagbabalik na si Justin Brownlee. Ayon sa report ng FIBA, ang South Korea versus China, Philippines versus Chinese Taipei ang mga laban na dapat abangan ngayong Asian Qualifier dahil sa parehas ng mga style of play ng bawat koponan na maglalaban. All eyes din talaga ang FIBA kay Justin Brownlee pagkatapos nila itong payagan na muling makabalik sa basketball scene. Inaabangan din kung paano ang magiging performance si Justin Brownlee kasama si Kai Sotto at Dwight Ramos. Magtutuloy ba ang momentum ng ating Gilas Pilipinas dala ang panalo nila sa China noong Asian Games sa gabay ni Coach Tim Cone hanggang Asia Cup at Olympic Qualifying Tournament na kung saan haharap sila sa butas ng karayom? Kakayanin kaya nila? Abangan natin ang ating Gilas Pilipinas sa mga susunod na araw.